Gipaniguro sa mga ahensya sa kagamhanan ang luwas nga biyahe sa tanang mga pasahero nga mamauli sa ilang probinsya panahon sa Semana Santa. Atong sayran sa report ni Alan Domingo.
Sugod sa Abril 13, heightened alert na ang Philippine Coast Guard nga mulungtad sa Abril 20 isip pagpahugod sa seguridad sa mapantalan sa Sugbo ug sa Central Visayas. Siguraduhon nilang way problema ang motumaw sama sa overloading sa mga barko ug ang pagpalusot sa mga butang nga higpit nga gidili sa biyahe sa kadagatan.
The canines are well trained, no, to inspect or detect mga bawal na mga substance, mga explosives. So we can assure you talaga na safe gud ato mga vessels, no, ug mga pasahero, no.
Samtang higpitan usab ang pagpatuman sa LTFRB o LTO ang lagda sa trapiko. Gipaniguro sa LTFRB nga adunay igong bus nga kasakyan sa mga pasahero nga mamauli sa ilang dapit diin adunay kapin 80 ka bus ang ilang gihatagan og special permit nga mobiyahe panahon sa Semana Santa. Gitutukan usab sa DOTR ang roadworthiness sa mga sakyanan. Labaw sa tanan ang kondisyon dili lang sa sakyanan kundi apil na ang mga driver niini diin nakataya ang kinabuhi ug seguridad sa mga pasahero.
Naa pod tay mga personnel muadto sa mga terminals to conduct random inspection sa mga units. Ini siya ato siyang gibuhat para pag to see to it nga ang tanang mga units nga nasa terminals are legitimate units, legitimate vehicles.
Behavior sa atong mga drivers. We have also conducting a random drug test. At the same time, dili lang pertaining to drugs but also liquors.
Gipaniguro usab sa Police Regional Office 7 ang seguridad sa mga pasahero pinaagi sa pagpakatap sa 3,500 ka mga police personnel sa madapit nga agianan sa mga tao tibok rehiyon. Giklaro hinuon sa opisyal sa PRO 7 nga way nadawat nga hulga sa seguridad apan dili sila muluag sa seguridad.
Nag-increase po kami ng deployment, kaya makikita po natin ngayon mas marami po yung kapulisan sa labas. Paglabas natin, makikita natin sila. Nagko-conduct po sila ng foot patrol. Meron pong mobile patrol.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.